This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang araw mga kapatid. Ako si Brother Dave at welcome sa ating uh, espesyal na episode nitong araw na ito. Kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang ating video para mas marami pa tayong maabot na puso. Well mga kapatid, um, kahapon natanggap natin no, sa social media, sa church news, na si President Russell M. Nelson ay uh, tumawid na sa veil. At um, I know that uh, kasama niya niya, andun na siya sa presence ng ating uh, Ama sa Langit. And alam niyo, parati kong sinasabi na sasabihin ng ating Panginoon, well done, thou good and faithful servant. Ngayong araw na ito, pag-usapan natin ang mga salita ng isang propeta ng Diyos sa ating panahon. Ito nga si President Russell M. Nelson, ang ika seventeen na Pangulo ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Isa siyang dating world-renowned heart surgeon. Ngunit higit sa lahat, isang lingkod ng Panginoon na patuloy na nagbibigay ng pag-asa, pananampalataya at kapayapaan sa milyong-milyong membro sa buong mundo. Isa sa mga maganda at uh, kilala na binanggit o sinabi ni President Russell M. Nelson noong General Conference ng October twenty twenty-three. Ito yung sinabi niya na think celestial. No, dito natin makikita na yung dapat yung ating isip ay celestial yung pinag-iisipan natin. No? Pag hindi celestial, wag nating bigyang tuon. Sabi dito, your choices today will determine where you will live throughout all eternity. Diba? Lahat ng mga ginagawa natin, lahat ng mga choices natin, yung pagpili natin dito ngayon, no, ngayong araw na ito, this time, will determine where you will live throughout all eternity. Di ba? Kasi ito yung regalo ng Diyos na binigay sa atin, yung kalayaang pumili, no? Pumili ng uh, tama at mali. Di ba? Binigyan tayo ng kapangyarihan ng Diyos na piliin natin yung mga tama sa buhay natin. Kaya yung binanggit niya itong Think Celestial, dito napapa, ano tayo, napapa ramdam tayo na Yung buhay sa mundong ito ay maganda and uh, puno ng opportunity. Nasa sa atin na lang kung ano yung pipiliin natin. Either piliin natin yung mga mabubuting bagay o piliin natin yung mga masasamang bagay. Yung buhay natin sa mundo, isa itong journey. Diba? Atin itong uh, paglalakbay sa buhay. And bawat araw may mga bagong yugto, bago na namang panimula, bagong mga kaibigan, no? Bagong mga makikilala, bagong lugar na mapupuntahan, no? Bagong mga challenges na ma- mahaharap natin sa pang-araw-araw na buhay natin. And um, napakaganda ng uh, pag meron tayong gabay galing sa mga ating mga lingkod, no? Lingkod ng Diyos ng mga propeta at mga apostoles niya. Kasi sila yung nagbibigay sa atin ng uh, patnubay ng, uh, ng mga bagay na kung saan mapipili natin para hindi tayo mawala. Yung pangalawang quote na sinabi niya, anger never pursues, persuades, hostility builds no one. No? Anger never persuades, hostility builds no one. One of the easiest way to identify a true follower of Jesus Christ is how compassionately that person treats other people. Diba? Yung makita natin sa buhay at sa mukha ni President Russell M. Nelson na kung saan yung bang ano lang siya, yung yung kalmado, diba? Relax lang siya. Doon natin makikita na paghayaan natin yung anger sa puso natin, talagang walang maidudulot na maganda. Walang maidudulot na maganda sa relasyon natin, sa pamilya natin, sa sarili natin, sa ibang tao. At ganoon din sa Diyos. Pero kung naisipin natin na bilang isang tagasunod ni Jesucristo, meron tayong compassionate sa kapwa natin, no? Doon natin makikita na tayo disipulo niya. Kailangan na maramdaman natin na yung pagiging hospita- hospitable, yung pagiging uh, maunawain, at yun, no, mag-reach out ng hand para tulungan yung mga kapwa natin. Ito yung isa sa mga magandang bagay, no, na pwede nating uh, gawin. And uh, kumalma lang tayo. Maging uh, sa buhay natin, kailangan na ano lang tayo, relax, and uh, wag tayong mapastress. Baka kasi uso ngayon yung stress, no? And kailangan na andun sa puso natin na Magkaroon ng pananampalataya kay Kristo. Magkaroon ng hope sa ating Diyos. Positive spiritual momentum will keep us moving forward. We have never needed spiritual momentum more than we do now. Alam nyo, sa panahon ngayon na puno ng mga challenges, mga pagsubok sa buhay, araw-araw na tinatahak natin, kailangan na maging positibo tayo. No, sa, sa real life situation, may dalawa lang tayong pagpipilian eh. Maging positibo sa, tayo sa buhay in spite sa mga challenges na dumarating sa atin, o titingnan natin yung mga challenges sa buhay natin as a hadlang para lumago tayo. Di po ba? So kailangan meron tayong uh, pag-iisip na pag positibo. Kasi pag dumating yung mga challenges, tinitake natin ito as an opportunity to grow. No, tini- ini-embrace natin, no, at uh, nire-resolve natin yung mga concern. No? At doon makikita na it's part sa ating palang pag, pag, uh, pag-grow dahil sa puso natin, alam natin na kasama natin yung Diyos, na siya yung gumagabay sa atin. Di po ba? Um, yun siya. So, pag negative yung ating pag-iisip, ayaw natin ng mga challenges. Ayaw natin ng problema. Ayaw natin ng opportunity. Gusto natin, pagising natin, parang gusto natin na sumang-ayon lahat sa atin. Ano? And uh, mas maganda po na magpakumbaba tayo. Kasi para sa akin yung pagiging positibo sa pag-iisip, andun din dito yung uh, ugali na pagiging pagpakumbaba na tinatanggap natin na may kahinaan tayo. At kailangan na natin ng tulong ng Diyos para malampasan yung kahinaan na yon. Uh, hinihingi natin ng tulong ng Diyos na malampasan natin yung challenges sa buhay natin sa pang-araw-araw. Ina-ask natin yung tulong ng Diyos na um, na maging magaan, nabigyan tayo ng mga ideas paano malampasan yon. So para sa akin, doon, doon yung uh, part na pagiging positibo. No? Kasi nag, nag, uh, yung pagiging positive is an action word siya para sa akin. Ibig sabihin nun, positibo ka and the same time may ginagawa ka, no, para na ma, maging positive ka sa life mo. Hindi naman tayo pwedeng maging positibo pero nakaupo lang tayo and just wait for um, the answer to come. Hindi naman parating ganun, no? Na hayaan na lang natin na ma-resolve, hindi po. Hingin din natin na maging part tayo sa solusyon na yun. Kaya sabi nga na we have never needed spiritual momentum more than we do now. <clears throat> Kaya sa panahon ngayon, grabe na yung mga challenges, di ba, na dumarating sa buhay natin. The Lord Jesus Christ will come again. The blessings of the temple will help prepare the world for the second coming. Kung makita natin, mga kapatid, kung gaano si President Russell M. Nelson na yung temple, di ba?
Parati siyang nagbi-build, parati siyang ini-inspired tayo na pumunta sa temple. Uh, marami ng mga temple na uh, napapatayo dito sa amin. Meron na, no? So, darating yung panahon talaga na bawat uh, island dito sa Philippines magkakaroon ng temple. Parang hindi na kailangan na uh, mag-travel uh, by sea. Like for example, sa Mindanao, sa Luzon, bawat uh, island. At darating yung panahon, parang simbahan na, na din natin na like pupunta na lang tayo dyan, no, one hour travel, papunta sa templo. Kasi hinihasten ng uh, ating Ama sa Langit yung, yung work of salvation dito sa mundo. Kasi darating yung ating Diyos. Parang nilalapit na sa atin yung opportunity. At kailangan natin gawin is maging, uh, maging karapat-dapat. O mag, uh, magsumikap tayo para sa blessing na yun. Kasi hindi naman tayo papa- makakapasok sa templo kung marami pa tayong mga dapat ayusin sa buhay natin. Pero huwag nating intayin na kailan pa natin mata- maayos yun. Huwag nating intayin yung tamang panahon. Kasi hindi natin alam kung kailan yun eh. Pero kailangan nating i-work out para na maging karapat-dapat tayo. Ihanda natin yung sarili natin kasi either hindi natin alam, no? Pero baka bukas makalawa, mag-second coming na. And uh, maganda po na makapag-prepare tayo. Alam niyo po, iniisip ko yung time na mga may mga malaking bagyo, di ba? Brownout. And then yung mga puno nagbabagsakan. Yung feeling ba na what if yun yung time ng second coming? Siguro mas malubha pa dun yung mangyayari, no? And yung feeling na maramdaman natin pag tayo yung nagsasakripisyo, tayo nagsusumikap, maramdaman natin yung humingi tayo ng taw- tawad at awa ng Diyos na sa mga kahinaan natin, sa mga pagkukulang natin, ma- mapatawad niya tayo. Iba yung nagsusumikap tayo, iba din yung bahala na. No, just keep doing the things na makamundong bagay, iba din yun eh. Pero nagsusumikap tayo kasi alam natin na darating yung araw na darating siya. Lahat ng mga pagdurusa natin, lahat ng mga um, hinaing natin sa buhay ay uh, matutulungan niya tayo. Diba? Mapapawi at ma- yung ating mga luha, pupunasan ng ating Panginoon. Yung ating malung- mga lungkot, um, magiging masaya na tayo.
Sabi pa dito yung confidence in the presence of God. As we diligently seek to have charity and virtue fill our lives, our confidence in approaching God will increase. Diba? Yung confidence natin in the presence of God, paano tayo magkakaroon ng confidence sa Kanya, sa presensya ng ating Diyos? Kailangan natin magkaroon ng masipag. Na i-seek natin yung charity and virtue. Ito yung dalawang sinabi niya. Uh, ano ba yung charity? Charity never fail it. Ito yung pagmamahal, ito yung totoong pagmamahal na hindi siya yung parang hindi lang na isang araw, okay na tayo, di ba? Yung example nga dito, halimbawa, pag mag-minister tayo sa kapwa natin, na-text natin, no? O na-chat natin ng isang beses, sabihin natin, okay na, mayroon na akong report sa Elders Quorum President. Mayroon na akong report sa Relief Society President. Nagiging compliant siya ba? So, hindi siya nagkakaroon ng uh, diligently na kailangan natin i-seek yung charity na yung parang pagkaibigan natin siya, kaibigan natin for life. Di po ba? Kung, kung gusto natin paglingkuran, gusto natin paglingkuran panghabang, habang, habang nabubuhay tayo, hanggang siguro sa kabilang buhay, no? So, kailangan if gusto natin maglingkod, hindi lang yung isang araw. Hindi lang yung parang pang social media na nag-take tayo ng pictures para i-post and then yun na. Kailangan yung pagmamahal natin consistent, no? Um, walang pinipiling oras, walang pinipiling lugar na kailangan na andun yung ano ba yung yung attitude na pag may mga nagsi-seek tayo ng opportunity kung paano tayo maglingkod. Ayun. No? So dito na makikita na tumataas yung confidence natin na the more tayo naglilingkod, the more ma- mararamdaman yung presence ni God. Di po ba? The more tayo na lumalapit sa Kanya, pamamagitan ng paglilingkod sa kapwa natin, the more natin na nakikita yung Panginoon, the more natin na, na, na mararamdaman yung presence niya. Counting the blessing is better than counting, recounting problems. Now, focus on the good, gratitude unlocks joy. Yung pagiging mapagpasalamat. Isa din ito na natutunan ko sa buhay, yung nagpapasalamat tayo sa mga blessings na dumarating sa atin. Papasalamat tayo na sa buhay na meron tayo. Ito yung nagbibigay pa sa atin na mabuksan yung uh, saya sa puso natin. Sa simpleng bagay, if na, marunong tayo magpasalamat, mas nagiging simple yung pamumuhay natin. Mas na-appreciate natin yung mga simpleng bagay. No? Kasi meron tayong pag-iisip, so every time na may pumapasok na negative sa isip natin, ituon natin sa positibo. Yung parang tayo mismo, yung unang key para na makaramdam tayo ng lungkot, makaramdam tayo ng disappointment in that moment of time.
Pero meron din tayong key o susi na hindi mangyari yon. Meron tayong susi na pag nakaramdam tayo ng lungkot, papalitan natin ng saya. Pwedeng isipin na, halimbawa, pag merong pumasok na kalungkutan, in, sa, sa, in that situation, isipin natin, in that situation din, ano, ano yung mga kasiyahan na natanggap ko? Di po ba? So, parang pagparati nating iniisip yung mga kasiyahan, darating yung point na wala nang lugar yung kalungkutan sa puso natin. Pag dumadaan, dumadaan lang siya. Kasi ini-invite natin yung mga good things sa buhay natin. Now, that's why counting your blessing is better than recounting problems. Kasi sa problema, sobrang daming problema, walang katapusan yan eh. Pero madami din tayong mga blessing na tatanggap sa buhay. At sobrang dami pa sa problema natin. So pag ginagawa natin yan, nire-resolve natin yung problema natin. At tayo, sasabi nilang, tayo magiging ilaw para sa iba. Even if everyone is doing it wrong, it's never right. Truth is eternal, stand firm in righteousness. Diba? Sa panahon ngayon, parang if you cannot beat them, join them. Diba? Parang yung tama nagiging mali at yung mali nagiging tama. Sometimes, it's a challenge to to stand what is right. Especially pag naka, ang nakakarami gumagawa. Especially pag nasa trabaho ka. Yung parang naka-at stake dito, ano ba? Pakikisamahan ko ba sila para mag-maintain ko yung harmony sa uh, trabaho ko, or I will just ignore them at hayaan ko na lang sila at makisabay na lang ako sa kanila para ma, ma ano ko yung trabaho ko, masustain ko yung trabaho ko. 'Di ba? At para na ganon, kasi pag uh, pag pinupuna ko yung mga mali nila, baka sa susunod na araw, 'di ba? Ako uh, eyes on me na. Ako na yung pag-iinitan nila kasi hindi ako kasama sa kanila eh. 'Di ba? May mga ganon. So, it's a challenge. Pero, sabi nga ni President Russell M. Nelson, even if everyone is doing it, kahit na ginagawa ng karamihan yon, wrong is never right. No, ang mali ay hindi magiging tama. Bigyan natin ng senaryo. Halimbawa, nagtatrabaho ka sa um, ang tawag doon, sa isang uh, construction, no? Party kayo. Nakikita mo na talagang like uso ngayon yan, di ba? Yung corruption talagang talamak. And then, sa trabaho, either kung gagawin mo yung tama at susumbong mo, pwedeng ma-at stake yung buhay mo. May mga ganon. Pwede ding pag-iinitan ka. After three, five days, wala ka ng trabaho. Di ba? Pwede kang gawa ng istorya ng mali. So maraming mga bagay na pwedeng gawin pag tumayo ka sa tama. Nangyayari din yan sa trabaho, di ba? Um, minsan, pag gawin mo talaga yung tama, yung parang yung mga kasamahan mo, parang Sa'yo bubuntong yung galit kasi sabihin nila na nang dumating ka, nagiging, uh, nagiging miserable yung buhay nila kasi nasasabi mo yung mga mali. So instead na masaya yung buhay nila, chill-chill na lang, ay nagiging ginagawa nila yung trabaho nila until such time na mag-aaway na kayo. And how long you will hold that right? Diba? So dito na makikita na yung pagtatayo sa tama ay nagpapakita lang yung, uh, yung desire mo na gawin yung tama. Yung desire mo pagiging leader sa sarili mo at sa ibang tao na ito yung tama, ito yung dapat nating gawin. Hindi siya madali, pero magiging posible siya. Diba? Kasi yung totoo, katotohanan, etern- eternal siya. Which is, nabubuhay tayo sa mundo na hindi lahat ganyan yung pananaw. I, mga kapatid, try nyo na i-observe sa trabaho ninyo, sa, sa isang group kayo, hindi lahat. No? Especially pag uh, iba't iba yung pananaw ninyo. No? Pero pag sinabi natin Kristiyano, even though sa ibang sekta, pag Kristiyano kayo, alam nyo kung ano yung tama at ano yung mali. Iba't iba lang kayong paniniwala, ang faith. Pero meron kayong one thing in common. So, madaling i-explain sa mga individual na ganyan, di ba? Yung mga Kristiyano, Christians, lahat-lahat ng mga disipulo na naniniwala at sumusunod kay Kristo. Iba't iba lang sekta. Pero pag i-explain mo sa kanila yung truth, i-explain mo sa kanila yung tama, maintindihan nila. Pero pag hindi lahat ng sitwasyon na ganun, may mga sitwasyon na kasamahan mo, even though na pinanganak silang Kristiyano, pero di ba, iba yung pananaw nila, mas minahal nila yung mundo kasi sa Diyos. Sabihin nila na huwag kang pahero, huwag kang ganyan, di makakatulong sa pamilya mo yan. May maraming mga ganun na sitwasyon sa buhay natin na hindi natin maiwasan. Pero yung katotohanan ay katotohanan. No? At pag tumayo tayo sa katotohanan, that will be eternal. Even though challenges, challenging siya, pero posible siya na mangyari. So yun yung pitong uh, quotes na paborito, no, ng uh, mga miyembro ng simbahan. So in background, si President Russell M. Nelson ay pinanganak siya ng nineteen eighty-four ng isa sa mga pinaka-respetadong heart surgeon sa mundo, di ba? Doon siya nakilala. So hindi lang yung day, yung mga leaders natin, pati tayo tinuturuan na if maging successful tayo sa buhay ay dahil doon na paglilingkod natin sa Diyos. Not a way around na gusto natin maging successful para makilala tayo, para yung glory sa atin, hindi ganun.
Dito pinapakita na kung saan yung pagiging successful natin, yung pagiging makilala tayo, no, pag, pag-unlad natin, ay para yon sa kaluwalhatian ng ating Ama sa Langit. Tulad ni President Russell M. Nelson, no, na pinanganak siya ng nineteen eighty-four, nineteen twenty-four. At tinawag siya bilang apostol, apostol ng simbahan ng nineteen eighty-four. Ito yung taon din na pinanganak ako. Naging pangulo ng simbahan noong twenty eighteen. Imagine natin, no, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Seven years, siya naging propeta ng Diyos. Buong buhay niya, naglingkod siya sa ating Panginoon Hesukristo. Kilala sa kanyang kababaang loob. Makita natin si President, no? Every time na magsalita siya, parating sinasabi, mahalin niyo yung kapwa niyo, do ministering F, do, do ministering, uh, program, mag-minister kayo, di ba? Malalim na pananampalataya at mensahe ng pag-asa. Parating ini-invite, come to Christ. Lumapit tayo sa Diyos, think celestial, di ba? Na um, mabuhay tayo ayon sa kaloob ng ating Diyos. Di ba? Ngayon parating sinasabi niya, uh, ang pamilya natin is centered kailangan sa uh, pananampalataya at gospel ni Jesus Christ. No? In this last dispensation, maraming tukso, maraming mga challenges, kailangan na maging strong pa tayo sa ating uh, advocacy na maglingkod at manampalataya sa ating Diyos. Sa kanyang pamumuno, binigyan diin niya ang personal na relasyon kay Jesus Christ, ang kapangyarihan ng templo at ang kahalagahan ng revelation sa bawat miyembro. Mga kapatid, ang mga salita ni President Nelson ay hindi lamang magagandang quotes. Ito ay mga paalaala mula sa isang propeta ng Diyos. Sa panahon ng kaguluhan, pagdududa at pangamba, ang kanyang mga mensahe ay nagsisilbing ilaw sa ating landas. Ako po si Brother Dave na nagsasabing kapag ang puso mo ay nakatuon sa langit, ang buhay mo ay magkakaroon ng layunin, kapayapaan at tunay na kaligayahan. Huwag kalimutang i-share ang video, mag-subscribe po tayo at i-like. Hanggang sa susunod na episode, paalam at pagpalain kayo ng ating Ama sa Langit.